Marina, salamat na naging okay na rin ako. Yung pagdalaw mo sa ospital, parang may naalala rin akong gamit na cellphone ata yung naalala ko. Ngayon, naalala ko talaga. Hindi mo ba nakita yung cellphone ko?
Nakalabas na pala tita mo ng ospital.
Opo, sa wakas, nakaka-recover na rin siya sa kanyang karamdaman. Ah, Dok, ito nga pala yung cellphone niyo. Nakita ko siya sa loob ng kwarto ni tita.
Ah, oo nga, akin ito ah. Salamat ah. Kaya pala nawawala eh.
Kailangan din yun, di siya mawala sa akin kasi nandoon lahat. May ebidensya akong nakuha, lalo na sa direktor na ginawa niya ako na hindi maganda.
Wala, lagot, tita.
Oo, may video doon. Saan yung cellphone ko?
Naibigay ko po sa doktor.
Ano, nabigay mo? Ano na yun, nandoon lahat?
Pero tita, nabalitaan ko pa naman na napatay daw siya.
Ano, napatay? Yung doktor na binigyan mo ng cellphone ko? Paano yun? Nasaan na yung cellphone ko? Paano na? Paano na? Anong gagawin natin? Naku, bakit mo binigay? Kailangan ko pa naman yung cellphone. Nandun ang ebidensya. Yung killer na yun, direktor na yun. Na, viral pa naman yun siya. Oh, Marina. Ano ba yan?
Sorry, tita, naibigay ko po kasi sa kanya.
Mag-ingat ka lang kung saan ka pupunta kasi baka makita ka pa ng isang direktor, yung direktor na yon. Basta, nasaan na yung cellphone ko? Paano na to?
Nag-aalala din ako baka kasi sino makakakita ng cellphone na tangay-tangay ng doktor sa pagbigay ko sa kanya.
Yun nga, nandoon lahat. Nandoon lahat ang ebidensya.
Hello.